O guys, kami po yung mag-unboxing kay Papa Edwin pong regalo. O, yan po isa ay yan. Yan po ay regalo ng mga bata. Oy, meron na siyang ano, ahem, ano kaya yan?
Ano ito? Ano ito?
Ano ito?
Tingnan natin.
O yan guys, o.
Are.
Meron na yan si Papa Edwin na. Wow. Ano kaya yan? Ano kaya yan? Talaga, suspend pa.
Oh.
<laughs> Ano kaya yan? <laughs> Ate, oh, pang ano, pandikit. Wow, ganda! <laughs> Wow! Ganda! Oh, guys.
Malaki ang balot.
May tsinelas na si Papa Edwin.
Maliit eh.
Hindi yan, babanat pa yan. Okay na yan. Oo, matibay yan, aba.
Ito naman, ito.
Yan naman, yan naman. Ayan po guys, tsinelas po pala yun, oh. Thank you.
Kay Kuya lang doon ganyan. Ano, damit. <laughs> Walang tsinelas.
Kay Udong ate ang damit. Wow! Uy, original yan, darling. Mm. Wow! Thank you, Tenten, Macy, Raymel. Oh, Sa pabango kay Papa Edwin regalo.
Salamat. Happy New Year. Pabango.
Okay, oh, thank you. Oo, galing po yan kay Raymel sa mga apo-apo.
Naman, ito naman. Ano ito?
Naman, naman. Wow, kung sana kapunitin eh, gagamitin ko pa. Sige na. Wow, ganda.
Wow.
Wow, oh, thank you. Original yan ha. Oh. Oh, wow. Oh, original yan, darling. Ano ka ba? Oh, yay. Thank you very much. Oh.
Kanino ito galing?
Sa mga bata, ambagan sila.
Salamat
Si Kuya Odong, original din yung kay Kuya Odong eh. Thank you po. Thank you for watching.
Mamaya meron pa. Meron pa isa oh.
Ayun, ito ho. Kay Rafael po ito galing talaga.
Ayan.
Kay Kuya Paing. Ayan, kay Kuya Paing po yan.
Ano naman, Ari? Ano naman?
<laughs>
Iya.
Wow, mahal yan. <laughs> Yan ang mahal libo.
<laughs>
Oh. Thank you, Kuya. Thank you daw, anak.
Ito naman to.
Wow.
Ay,
Wow, original.
Mahal nga ito.
Mahal yan, ate. O, tingnan mo. Tamo, pagmamahal sa'yo ng mga anak mo. Ah, ganda, oh. Oh. Oh.
Bago naman ito na.
2,000 yan, ate. Regalo nila. Anak, thank you daw sa regalo mo, sabi ni Papa Edwin.
Salamat.
Diba?
Papakabit na natin ito bukas.
Dami mo lang natanggap. Thank you, thank you sa inyo, sa nag-sponsor, anak.
Happy New Year. Merry Christmas. Happy New Year.